Ang reaksyon ng mga Pinoy sa Europa sa huling State of the Nation Address ni Pangulong Noynoy Aquino. Hiling ng mga Pinoy doon, sana ay lalo pang palakasin ang ekonomiya, tutukan ang pabahay at solusyonan ang krimen sa Pilipinas. Mula London, may balitang global ang ating Europe correspondent, Rose Eclarinal.
Aking ika-anim na SONA, muli ako humaharap sa Kongreso at sa sambayanan. Ang hapon po sa inyo lahat.
Ito ang huling State of the Nation ng Pangulo, uulat ng bayan ng nagawa ng kanyang administrasyon ng isang taon at sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa.
Aso na ang naisampa laban sa mga nagtatangkang U S abroad. Ginawa rin ang presidente.
Ito na ang pinakamahabang SONA ni Pnoy, one hundred thirty-five minutes.
Bagamat may bagong salta sa merkado, may balikbayan at dati nang walang gobyerno.
Pinuri ang achievements ng kanyang gabinete, ibinida ang pagsigla ng ekonomiya ng Pilipinas at pinulaan ang nakaraang Arroyo administration.
At hindi lang natin nakamtan ang pag-optimize na di angkop sa pananim.
Pero para sa ilang Pinoy sa Barcelona, kapos ang Pangulo sa ilang proyekto, lalo na sa infrastructure, pabahay at di masawatang krimen sa Pilipinas.
Sobrang taas ng presyo. Tingnan po natin. Noong taong dalawang libo't sampu, nasa one point zero seven.
Pinagagawa niya mga may, mahihinang klase, biglang bumabagsak na kawawa yung mga taong napapa, ano, sa kalye nagtu-, natutulog. Yun ang dapat unahin, uh, huling gawin ni, ni Noynoy Aquino, yung kailangan ng mga tao, shelter, tapos yung M L R.
Lack of uh, security sa ating bansa. Kaya natatakot tuloy ang mga local natin at saka ating mga turista. Kaya siguro magandang pag-ukulan ng pansin ng ating presidente para maka-encourage din tayo ng maraming turista, ng maraming bisita, gaya ng mga balikbayan.
Di rin masaya ang ilang Pinoy sa Germany sa performance ng Pangulo.
Nasa unang yugto pa lang tayo ng dakilang kwento.
Naghihirap pa rin yung ating mga kapwa Pilipino sa Pilipinas. Harapin naman ng presidente natin ng Pilipinas na lalo na po yung mga bilihin sa atin, yung mga bigas, mga isda, mga asukal. Kasi hanggang ngayon po ay mahal pa rin po.
Marami pa rin naghihirap, may looming war tayo with China. Anong i-expect natin mga O F W at mga taong naka, mga Pilipinong nakatira sa ibang bansa? Eh di syempre wala.
Sa susunod na buwan, darating na ang aming Pilipino sa gabal sa pagtupad ng mga pangarap
Pero may ilang bilib sa pagpapatakbo ni Pnoy ng bansa.
Hindi naman perfect ang isang tao. Merong mali. Pero may ninety-nine percent na ang kanyang ginawa ay para sa ginhawa ng mga tao sa Pilipinas.
kung anong klase.
Takot namang umuwi ng Pilipinas ang ilang O F W dahil wala raw sila nakikitang pagkakakitaan.
Paninindigan po natin ang inclusive growth.
Sa Pilipinas, ah, big time or foreign investor ka, madali, madaling umasenso. Eh, kaya hanggat hindi pantay-pantay ang opportunities sa mayaman o sa O F W katulad ko, hindi pa ako handang bumalik sa Pilipinas.
Ang mga unang may sentimentong umiral sa tingin mahuhuli ng isang tanong.
Inabangan din ng mga O F W sa Europa ang pag-endorso ng Pangulo sa napipisil niyang presidente na ipinahiwatig niya sa huling SONA.
Ang tanong po nila, lahat ba ng ating naipundar, lahat ba ng ating pinaghirapan, maglalaho dahil lang sa isang eleksyon?
Rose Eclarinal, A B S C B N News, London.